Sheriff's Office! Ba't di ka lumabas at makipag-usap ng walang hawak?
Wala akong pakialam kung sheriff ka, papasabugin ko ulo mo.
Bitawan mo ang baril!
Halikan mo, edits ko.
Kung tatawag kami ng pulis, papatayin niya kami. Tapos kanina.
Sinabi niya yan kanina?
Oo, kanina.
Nagpaputok na! Nagpaputok na! Ayos ka lang?
Noong ika-10 ng Pebrero 2022, maraming mga reklamo ang natanggap ng 911 dispatcher sa Maple Falls, Washington hinggil sa isang agresibong residente sa kalapit na subdibisyon matapos ang karaniwang pagresponde sa panggugulo ay nauwi sa isang malalang eksena ng karahasan na nagtulak sa ilang kapitbahay na kumuha ng armas at lumaban. Ang ilang footage na makikita mo ay hindi pa kailanman na ipapalabas.
Kumusta? May issue ka ba sa mga kapitbahay?
Nagsimula ito sa sunod-sunod na reklamo ng mga residente ng Maple Falls tungkol sa kanilang tahimik na kapitbahay na si Joel Burke Young, 60 anyos, na nagpapaputok ng shotgun sa hangin at nagbabanta sa kanila.
Oh, usok lang pala. Sige, sige. Hindi ako pulis ng burn ban, kaya di ko alam kung may burn ban dahil sa quality ng hangin.
Hindi ko alam.
Wala akong alam.
Hindi ko rin alam eh.
So, sino nagpapaputok ng shotgun?
Ang mga deputy na sina Ryan Rathbun at Jason Thompson ng Whatcom County Sheriff's Office sa Washington ang unang tumugon. Hindi nila alam ang kahihinatnan ng sitwasyon sa madaling panahon.
Pero nandito lang siya at nagiging tarantado.
Tama yan, tama yan, tama yan, tama yan.
Naiinis lang siya tungkol sa sunog.
Tama yan.
At ikaw naman, ano ba pare?
Ay, oo.
Kaya para sa'yo, handa ka nang patayin ng apoy.
Hindi, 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 hindi.
Wala kang banta na barilin ang kahit sino. Hindi ba siya nagbanta na papatayin ka? Okay, naiinis to sila kasi siya...
Ay, maaring oo, baka nga oo, pero hindi naman ako masyadong nag-aalala.
Sige, sige. Kakausapin ko muna sila at bibigyan ko siya ng mabilis na update. Nakaarmas at galit na galit ang mga ito kasi sila yung parang neighborhood watch group, di ba? Eh sila naman, bakit ba siya nagpapaputok ng baril dito? Kung ano-ano. Galit na galit sila dahil doon.
Ang suspek na mahilig magpaputok ay malapit nang lumabas sa gilid ng kamera. Binubuksan ang pinto para ipakita ang tunay niyang nararamdaman.
Nakausap na ba natin siya?
Hindi pa, wala pang nakausap sa kanya.
Okay, so
Malamang dalawang pulis ang dapat kumausap. 7-2, naglalakad na. Di ko alam pangalan niya.
Bukas ang pinto sa harap.
Ron, gusto mo bang pumasok ulit sa bahay? Na nasa pintuan siya sumisigaw, kaya ayoko lang na nasa bakuran ka habang...
Sige.
Alam mo ba ang pangalan niya? Hindi, di niya alam pangalan niya.
Bale?
Oo, saglit lang ha. Ayoko lang na mabaril ka ng tarantadong yan.
Salamat ha.
So, babalik siya sa pinto at sisigaw at magpapakatanga.
Ayokong paalisin siya hanggat wala pa tayong iba. Hoy, sir.
Hoy, gusto mong magbarilan?
Hindi! Sa sheriff's office ito. Ba't di ka lumabas at makipag-usap ng walang hawak?
Halika mo, edits ko.
Okay, parang iba yun ah. Gusto mo bang bantayan yan at ako na ang kakausap sa kanila? Oo, sige.
Habang binabantayan ni Deputy Thompson ang bahay ng mga Young, kinakausap naman ni Deputy Rathbone ang mga kalapit na residente, umaasang makakuha ng impormasyon sa pag-iisip ng suspect.
Eh, sinabihan niya akong halikan ng edits niya, baka si Deputy Thompson, ewan ko ba?
Bale, yung punlo ng shotgun nasa bakuran na hindi punlo, kundi plug. So, doon ko nakita ang plug na po inang lumanding sa bakuran namin.
Ba't di ka lumabas at makipag-usap ng wala kang hawak?
Wala akong pake! Papasabugin ko ulo mo. Lumayas ka dito. Sabihin mo sa mga tao na itigil ang usok at sumakay kayo papuntang gubat. Sige na!
Batay sa mapanganib na kilos ng suspek at tahasang pagtanggi na sundin ang utos ng opisyal, may posibilidad na mabilis na maging malubha ang sitwasyong ito.
Pero kung nagpapaputok siya sa ere at bumabagsak sa bahay ng mga bata, may issue ba tayo sa reckless endangerment dito?
Hindi ito ang unang beses na sinabi niya na kung tatawagan namin ng pulis, papatayin niya kami. Tapos Kanina, sabi, sige, tawag kayo ng pulis, patayin ko kayo.
Sinabi niya yan kanina?
Tas bago nun.
Kaya sabi namin, kunin namin mga baril, tawag kami ng pulis.
Sa inyo, pre. Kanina sinigaw niya yan sa inyo.
Oo, ngayon lang yun. Kasi sinabihan namin siyang itigil ang pagbaril kasi may mga bata sa labas. Sabi niya, bahala kami sa buhay.
Pwede kang maglagay sa CAD. Ang subject natin mukhang lasing sa pakikipag-ugnayan niya, verbal at physical, tapos may shotgun. Alam niyang may pulis, pero walang pakialam.
Sabi ko, sige, tawag kami ng pulis. Sabi niya, sige, papatayin kita.
At nakita mo siyang armado ng baril?
Oo, binaril niya kami.
Tingin mo ba posibleng makipagbarilan siya sa inyo? Lahat pala nito ay naka-audio at video record, ha? Naiintindihan ng lahat? Boom, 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 boom. Sige, tama.
Mukhang matagal nang tumitindi ang mga kalokohan ni Young hanggang sa pakiramdam ng kanyang mga kapitbahay ay nanganganib na ang mga buhay nila. Ngunit walang naghanda sa kanila sa kabagsikan at kawalan ng katinuan ni Young.
Bumalik siya sa bahay at sinimulan akong udyukan at murahin mula sa bintana. Tapos sinabi ko sa kanya na veterano ako. Kung gusto niyang magloko, nasa Afghanistan ako noon. Wala akong pakialam, lumabas ka.
Tama.
Ilalampaso kita dito mismo. Pinagbantaan mo ako, ang tahanan namin at ang pamilya namin. Nagtatanggol ako laban sa lahat ng terorista, dayuhan at lokal. Inawala akong pake.
So?
Yan ay banta.
At kaya ka kumuha ng armas?
O tumpak!
Bitawan mo ang baril!
Dami mong sinasabi. Tumahimik ka, gago.
Bitawan mo ang baril!
Halikan mo, edits ko.
Kami na ang bahala sa kanya. Parating na ang backup, haharapin namin siya kahit anuman ang magiging itsura. Hindi siya papayagang magpaputok ng baril at magwala. Tama, di ba? Kaya aayusin namin ito.
Isang hakbang lang.
Gets ko kayo. Alam ko ang sinasabi niyo. Okay? Ayos, kami na ang bahala. Aayusin namin to.
Ngayon, bigla na lang nagkagulo ang lahat.
Ano na naman ngayon?
Sheriff's Office, bitawan mo ang baril.
Kakanating kita sa puwet.
Nagpaputok na! Nagpaputok na! Ayos ka lang?
Tinamaan ako.
7-4 what
Tama yon. Ngayong tinamaan ng bala ang dalawang deputy, ang mga kapitbahay ang kumuha ng armas para ipagtanggol ang lugar laban sa baliw na nagdudulot ng takot. Pagkatapos magpaputok ng buong magasin ang isa sa mga lalaki sa bintana ng bahay ng suspect, tinulungan ng iba ang mga sugatang deputy papunta sa kalapit na garahe kung saan mabilis nilang sinubukang magbigay ng paunang lunas.
Maneho ka lang! Maneho lang!
Eli, tumawag ka ng medic.
Ayos ka lang, Jake!
Papunta na sila. Ben, nagpaputok na.
Saan? Nasaan siya?
Sa pinto sa harap!
Uy, umatras ka! Diyos ko, yung braso niya.
Ayos lang ako. Hindi ako ayos pero oh.
Jay, tinamaan kami sa mukha. Ako at si Jay nandito.
Sabihin mo sa kanya pumunta sa van ko. Sa likod ng van may medkit, malaking pulang bag, itim na backpack. Pakikuha na lang. Kokonti lang yan.
Bon?
Oo, kailangan ng tulong pero kailangan namin ng kapalit.
Oo, sa ulo! Pareho kaming tinamaan.
Sa ulo, yung dalawang pulis.
Tinamaan sa ulo.
Sige, kopya.
Dumidilim ang paningin ko sa kaliwang mata.
Sige.
Tignan mo yung camera.
Sige, upo muna kayo. Andito lang ako, pare.
Oo, sinusubukan ko lang na dumugo dito.
Habang hindi pa alam ang lawak ng pinsala ng mga opisyal, malinaw na kailangan nila ng agarang medikal na atensyon. Patuloy ang pagdating ng karagdagang mga miyembro ng kapulisan sa lugar upang tumulong, ngunit ang bumaril ay hindi pa nahuhuli. Walang makapagsasabi kung ano ang susunod na mangyayari.
Duda ako na punlo yun kasi andito ako eh.
Hindi, di yung punlo. May bibis kami.
Nasa akin na ang gasa. Ilan ang gusto mo? Ina! Jay, manatili ka sa...
Atras ka muna konti.
Kailangan mong bumalik dito. Nakatayo siya sa pinto sa harap.
Binaril niya ako sa pinto sa harap.
Uy, gusto niyo bang kunin ang van ko at umalis na lang?
Nandito na yung akin.
Nasa dashboard.
Kaya mong magmaneho, Bon?
Oo, kaya ko.
Habang patuloy yung nakakapagod na harapan, walang magawa ang mga nasugatan kundi dalhin ang kanilang mga sarili para sa kinakailangan nilang medikal na atensyon.
Ayos ka lang.
Oo, nagagamay ko na.
Uy, boss, anong pangalan niyo?
Sakay na, Bon. Sakay na. Sa likod, pasok.
Si 7-2 at ako pupunta na ng para sa medical. Pasabihan yung sa fire hall na dadating kami na may tama ng bala.
Kopya. Sakay ng medic sa fire hall.
16 to 7-4, nasa likod kami ng rescue papuntang 1021 Oregon Trail.
Sige, hinto ka muna. Kunin ko lang gamit ko.
Ayos ka lang ba?
Nabaril kami pareho.
Yan ka lang.
Kami ang binaril. Huwag ka nang lumayo pa.
Para lang sa kaalaman ng lahat, meron tayong dalawa tayong biktima. Parehong may buckshot na tinamaan ng buckshot sa noo. Pareho sila.
Pwede tayong lahat sa isang ambulansya.
Oh, yun na nga. Isa lang meron tayo eh. Sino ang bumaril sa'yo?
Yung lalaki sa bahay.
Anong pangalan niya?
3031? Sige, isasakay ko lang kayo, okay? Ibaba niyo yung mga baril niyo. Gusto ko na kayong isakay at umalis. May puting cream. Maraming sibilyan na tumutulong sa amin. Isakay mo sila at umalis na.
Sa ligtas na pangangalaga ng mga nasugatang deputy sa emergency services, makakapag-focus ang mga taktikal na unit sa mabilis na pagdadala ng suspek sa hustisya. Siyang tunay, hindi magtatagal bago dumating ang buong puwersa ng Whatcom County Sheriff's Office sa bahay ng di umanong namaril.
Sige, titingnan ko ang mapa. Gaano kalayo tayo mula dito?
Ingat, tingin namin nasa loob pa ng bahay yun.
Kakasuhan na yun ng attempted murder.
Kopya. Dalawang beses.
Saan pumunta si James?
Nakuha mo yun, James?
Uy, triplet. Kukuha kami ng dalawa at iikot sa King Valley doon. Kukunin natin siya at ako aakyat doon sa King Valley at iikot.
Gusto kong manatili kayo sa mas malayo sa perimeter so si Wyatt na bahala sa mga mahigpit, ha?
May punto.
Kung may paraan, pagbalik natin doon, kung kaya, kung may paraan na makipag-ugnayan kay Haystack, gusto kong umuusad na to kasi may malaking armor na paparating.
Sige. Sige.
Austin, anong kailangan mo?
Ewan, tingin ko kailangan natin ng go team. Haharangan natin siya sa gilid ng pinto sa harap.
Sige. Sa tingin ko wala nang laman yon, so baka wala pa masyadong tao doon. So, kung ano man ang kailangan mo.
Sige. Tapos.
Shotgun!
Yan. Hindi natin alam. Yan ang pinaputok niya kanina sa tingin ko. Pero di natin alam kung may iba.
Siyang tunay.
At walang nakakita sa kanya, kaya hindi natin alam kung nandoon siya o hindi.
Sige.
Pero kung nandoon nga siya, maganda ang perimeter nila doon sa south, southeast.
May description ba tayo? Damit, ano?
Wala tayong kahit ano. Wala. So,
Ngayong ang bahay niya ay napapalibutan ng hukbo ng mga opisyal at mga armored na sasakyan, mukhang hindi lubos na uunawaan ni Young ang bigat ng sitwasyon nang sa wakas ay buksan niya ang pinto niya at ipakita ang sarili.
Bumubukas ang pinto. Bukas na ang pinto.
Bukas na ang pinto! Ipakita mo ang mga kamay mo! Itaas ang mga kamay! Itaas ang mga kamay mo ngayon!
Bakante ang kamay, bakante ang kamay.
Inaaresto ka! Lumabas ka sa harap! Itaas ang mga kamay! Lumabas ka at sumunod sa mga utos! Ipakita mo ang mga kamay mo! Itaas ang mga kamay! Itaas ang mga kamay! Taasan mo pa! Itaas ang mga kamay! Pumunta ka sa kalsada!
Maglakad ka sa tunog ng boses ko. Pumunta ka sa bakuran.
Ihanda na ang FN. Yung suspect nasa harap ng pinto, pinagtatawanan tayo.
Itaas ang mga kamay mo para makita namin.
Ngunit wala kay Joel Young ang huling halakhak. Noong 6:03 ng gabi, pinosasan si Young ng mga pulis na senyales ng pagtatapos ng walang saysay na takot at karahasan sa araw na yon.
Dumapa ka. Iunat mo ang mga kamay mo. Iunat ang mga kamay mo sa gilid hanggang dulo. Jared, lumabas ka sa tore.
Ang OA nyo naman talaga dyan.
Itutok mo ang taser sa kanya. Wala siyang alam sa ginawa niya. You know, itong taong to. Andito kayo para sa akin. Parang wala talaga siyang alam.
Kahanga-hanga, kahit may sunod-sunod na putok ng baril sa kanyang ari-arian, si Joel Young ay ligtas at walang gasgas. Ngayong nakaposas na ang di umanong bumaril, hindi na nagtagal bago kumalat ang mga kwento ng kabayanihan ng mga kapitbahay na may baril.
Kasi nagkakasa siya ng shotgun. So siya at si Jay parang papalapit na siguro. Ewan ko kung gaano sila kalapit. Ewan kung yung pinto yon at ewan ko kung bumaril sila pabalik.
Bumaril din yung kapitbahay.
Ha?
Bumaril nga.
Ah, talaga?
Ano daw?
Bumaril pabalik ang mga kapitbahay.
Ah, ganun pala.
Ganon? Yung mga kapitbahay doon, nung tinamaan sila Bon, sila pa ang lumapit para tumulong, tas bumaril. Yung isa sa kanila may shotgun, isa may rifle na pinambaril sa lalaki. Tas kinuha nila si Bon at dinala pabalik.
Sige, sige.
Ayos.
So lahat nakatingin sa bahay, tas ako. Sige, ito yung team ko.
One of two, pwede mo ba akong tawagan?
At hindi ko alam kung sino sila, pero ayos sila.
Meron ba tayong... Alam ba natin kung saan talaga sila nakatira? Yung alin? Alam ba natin kung taga saan talaga yung mga tumulong sa atin?
Sa malaking bahay.
Ah, yan ba?
Oo.
Kinuha lang ng dalawang yun yung isa sa mga pulis.
Alam niyo ba kung ayos lang sila? Yung mga pulis?
Hindi namin alam eh.
Yun, kami.
Sakit naman sa loob.
Si Rathbone kasi parang...
Parang pamilya na yun eh. Parang pamilya na yun.
Nakatayo siya doon banda sa may pintuan.
Doon ba sa pinto ng garahe? Yung bukas ang ilaw?
Ah.
So nakatayo lang siya doon. Tapos sabi niya, sheriff siya.
Ah.
Tapos ano nangyari?
Tapos sabi ko, ina mo. <laughs> Yan naman kadalasan yung ginagawa. Di ba? Sige, hindi sa hindi kita pinahahalagahan. Yung tatay ko, border patrol eh. Ayos. Pinahahalagahan ko kayong lahat. Hindi yan ang punto. Sobrang pagod na ako sa kalokohang to. Ano bang nangyayari? Pwede niyo akong ikulong kung gusto niyo. Ayos lang, hindi ako banta sa inyo. Kasi sawang-sawa na ako sa inang kalokohang to. Di ba? May mga kapitbahay ako dito na sobrang baliw. Hindi na ako makatiis dito.
Gusto ko nang lumipat sa ibang lugar. Pero kung ikukulong niyo ako, siguro uupo na lang ako doon. Hanggang mamatay.
Kahit nasugatan ang dalawang pulis dahil sa birdshot sa mga mukha nila, sina Ryan Rathbun at Jason Thompson ay gagaling din kalaunan at babalik sa tungkulin nila halos isang taon matapos ang nakakatakot na karanasan. Pareho silang pinarangalan ng State Medal of Honor noong Mayo 2023. Si Joel Burke Young ay nahaharap sa ilang kaso ng felony kasama ang dalawang bilang ng tangkang first-degree murder. Hindi niya inako sa kanyang paghahatol noong ika-18 ng Pebrero 2022. Sa Enero 2024, naghihintay pa rin siya ng paglilitis at nananatiling nasa kustodiya sa Skagit County Jail.